Hello, magandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao at kahit saan sulok man ang ating mundo. Sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers, isang napakagandang araw po sa ating lahat. Okay, so sa umagang ito mga kapwa ko ka-farmers, nais ko lang pong ibabahagi sa inyo ang magandang kombinasyon ng insecticide, fungicide at saka foliar na magandang ating gamitin sa lahat po nating mga pananim. Okay, so ngayong umaga mga, mga kapwa ko ka-farmers, bago ko po simulan ang pag-discuss nito, kung ano po ang tamang dosis no, sa pag-apply nito, unang-una sa mga baguhan nating mga viewers at hindi pa nakakilala sa akin, hingi naman po ako ng uh, isang favor sa inyo, huwag naman nyo kalimutan uh, mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click naman nyo ang notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Okay, so sa mga baguhan at hindi nakakilala sa akin, ako po pala no, si Jezrel Palacio Carreon, isang top farmer hero po ng S W Seeds Company na nakabase po sa probinsya ng Zamboanga del Sur. Okay, so ngayong umaga guys, uh, sana po uh, uh, marinig po ninyo ng malinaw at maintindihan po kung paano natin sila uh, gagamitin ng husto. Okay guys, sa ating whiteboard guys, merong nakasulat dito na magandang kombinasyon ng insecticide, fungicide at saka foliar, kagaya ng Alika, Amistar at saka NutriPlant A G. So ngayong umaga mga kapwa ko ka-farmers, pag-usapan po natin kung ano ang dosage at ano po ang kaya nilang i-control ng mga insekti, uh, mga insekto. Okay? So ngayon mga kapwa ko ka-farmers, unang-una ipakilala ko sa inyo si Alika. Ang Alika po mga kapwa ko ka-farmers ay produkto po siya na, na, na nagmula sa Syngenta Company. Okay, so ang A I po ng Alika na una-una kong ipakilala sa inyo ay Lambda Cyhalothrin at saka Thiamethoxam. Yun po ang kanyang A I. So, ibig sabihin mga kapwa ko ka-farmers, lahat ng mga chewing and sucking insect ay kaya po niyang kontrolin. Ano po ang mga sucking and chewing insect na kaya i-kontrolin? Kagaya ng mga uh, brood mites, thrips, aphids at saka white fly. So, may kakayahan po siyang magsumpo nito mga kapwa ko ka-farmer. Pwede at saka mga uod. Okay, may ano po siya, kakayahan na mag-control din. Okay. Then, pangalawang ipakilala ko sa inyo mga kapwa ko ka-farmers, yung Amistar. So, bago po ipa-insert Amistar, ang tamang dosis nito, pag knapsack sprayer ang ating gagamitin, three to five milliliters lang po. Iwasan natin ang sobrang pag-mix ng insecticide kasi makakasira po sa ating mga kapananim. So, kung ano man ang nakatugon dito, yun lang po mga kapwa ko ka-farmers. Pag knapsack na ganyan kalaki, uh, sixteen liters of water, lagyan natin ng five milliliters. Okay. So ngayon mga kapwa ko ka-farmers, proceed po tayo sa tinatawag nating Amistar. Ang Amistar mga kapwa ko ka-farmers ay isa po siyang napakagandang fungicide na aking ginagamit. May kakayahan po siya mga kapwa ko ka-farmers sa pagproteksyon sa ating mga pananim, lalo na sa maulan na panahon.
Ang tanong, ano ba ang meron sa Amistar? Ang, ang E I po ng Amistar mga kapwa ko ka-farmers ay isa po siyang azisotriben. So ibig sabihin may kakayahan po siya na ang ating mga pananim kagaya ng ampalaya, talong, kamatis, bell pepper at iba pa mga kapwa ko ka-farmers, may kakayahan po siyang protektahan laban sa maulan na panahon dahil sa Nutri, ah, dahil sa azisotrobin na E I nito. Okay, once na ma-applyan yung tanim mga kapwa ko ka-farmers ng Amistar, para po siyang naka-umbrella or nakapayong. Tapos naka-coat, nakapantalon at saka nakabutas. So sa sobrang lamig ng panahon, hindi po siya nadadatnan. Kasi po, ang Amistar palagi ko pong ibinahagi sa iyo na may kakayahan po siyang uh, protektahan ang inyong tanim laban sa uh, sobrang lamig na panahon o maulan na panahon. Okay, pangatlong ipakilala ko sa inyo mga kapwa ko ka-farmers, ang NutriPlant A G. Ito po si NutriPlant A G mga kapwa ko ka-farmers na produkto po sa Amway. Alam natin ang Amway mga kapwa ko ka-farmers ay almost nasa sa one hundred twenty years na. Nasa one hundred twenty nation na po nag-operate, no, ang ating NutriPlant A G. So ulitin ko, almost one hundred twenty years na po silang nag-operate, no, sa uh, kahit saan sulok man ating mundo. Tapos yung NutriPlant A G mga kapwa ko ka-farmers ay nasa one hundred twenty nation na po. Okay. Ano ba ang meron sa NutriPlant A G na foliar na palagi kong uh, ibinahagi sa inyo? Okay. Kung pag-usapan po natin mga kapwa ko ka-farmers ang mga major elements kagaya ng nitrogen, phosphorus at saka potassium ay nandito na po sa ating NutriPlant A G. Kung pag-usapan po natin ang mga secondary nutrients, nandito na, nandito na po. At saka yung mga microelements kagaya ng mga uh, calcium, magnesium at saka zinc. So maganda po siya sa ating mga pananim, lalo na mga kapwa ko ka-farmers kung maulan ang panahon, no, mag-apply tayo ng Amistar at saka uh, NutriPlant A G kasi yung NutriPlant A G ay pang anti-stress po siya. Okay, ano ba ang tamang dosis nito pag mag-apply tayo sa ating tanim? Kung ang gamit natin ay knapsack sprayer na sixteen liters of water, maglagay lang po kayo mga kapwa ko ka-farmers ng eighty milliliters. Sapat na po, no, sa ating sixteen liters water na i-apply po sa lahat po nating mga pananim. Okay. Tapos, kailan po sila pwede nating i-apply? three days after transplant mga kapwa ko ka-farmers kasi isa po siyang pang anti-stress. Pwede natin magtanim tayo umaga. Pagkatapos mag-apply tayo, pwede na siya. Okay. So, ang may bahagi ko lang po nyo sa NutriPlant A G, simula sa bagong tanim, three days after transplant hanggang sa katapusan, pwede siya. So, yun po ang kagandahan po ng ating NutriPlant A G. Okay, so sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers, lalo na sa mga baguhan at wala pang idea tungkol dyan, Uh, kung meron man kayong mga katanungan, huwag nyo kalimutan guys, no? Paki-inbox lang po. Okay, pag may time ako guys, yung mga tanong nyo at uh, kung ano mga ating ikukunti na ipapagawa nyo sa akin, magagawa tayo ng video. Okay, yun na po mga kapwa ko ka-farmers. So, sana po na natutunan po kayo, no, sa ating ginagawang video sa umaga na to. Hanggang dito na lang, inyong lingkod, Jezrel Palacio Carreon. Bye-bye po sa inyong vlog. Thank you. God bless us all.